Magandang umaga uli sa inyo mga guys. At uh, ito po yung pinakahuling update natin dito sa may Alonzo Street sa may Santa Cruz, Maynila. Yan. Uh, good morning, good morning. At uh, sa wakas ay natapos na rin yung uh, pagdemolis dito sa three one three sa may Alonzo, sa may eskwelahan guys. Ayan, bali pira-piraso na yung uh, nineteen milyon ng halaga ng barangay hall. At uh, ito na yung mga ginibang barangay hall. Yan. At uh, ito po ay nadadaanan ng mga kaisarugman. May mga sasakyan na na mga dumadaan dito. At uh, siguro uh, araw o linggo na lang yung bibilangin na inahakot yung uh, mga uh, tawag niyan debris. Yan, yung mga hollow blocks, mga poste na dinurog ng bako. At uh, lumitaw na uli yung uh, natatakpan na barangay hall na eskwelahan. Ayan, nasayang yung uh, nineteen milyon na uwi lang sa wala. <laughs> Ayan, kung uh, hindi sana sa bangketa itinayo, uh, siguro ay uh, hanggang ngayon ay nakatayo siya at uh, nagagamit ng ating mga kababayan dito sa uh, Maynila.
Ayan, kumbaga ay uh, nanumbalik na yung school, na yung mga estudyante na natatakpan ng barangay hall na uh, hindi sila makalanghap ng hangin gawa ng uh, natatakpan ng barangay hall, ay ngayon ay maaliwalas na mga guys. Yan o. Uh, kung makikita ninyo ay uh, yung ibang mga bintana, mga window grills ay bukas na. At uh, nakakalanghap na ng uh, hangin yung ating mga estudyante rito. Dahil nung panahon na yung barangay hall ay nakatayo, ay uh, ang balita natin ay uh, maraming mga nagrereklamo at uh, yung mga ibang mga estudyante, mga teacher ay uh, napakainit dahil natatakpan ng barangay hall. At uh, pero ngayon dahil uh, wala na, wala na yung uh, barangay hall sa Bangketa, ay ito na po yung makikita natin. Ayan, mga pira-pirasong mga debris. Ayan, siguro mga araw na lang or uh, siguro mga buwan pang aabutin guys ay uh, maalis na itong mga panambak na to na debris. Yan, laking uh, abala at perwisyo yung idinulot mga kaisarog. At uh, may gate dito. Kapag maalis na itong mga tinibag na mga hollow blocks ay madadaanan na uli itong gate. Kasi yung time na may nakatayo pa rito ay uh, sarado talaga itong gate na to. Kasi isipin nyo naman, mula dun sa may punong kahoy na yon at uh, hanggang dito Oh, itinayo yung uh, barangay hall. Napakahaba. Grabe. Napakalaki ng sinakop. Kaya yung mga estudyante ay uh, dito nadaan. Halos dito na sa kalahating gitna ng kalsada. Uh, pero ngayon maaliwalas ng mga kaisarog. Yan. Ito po yung palibot at paligid ng uh, uh, Alonzo Street sa may Santa Cruz, Maynila. At uh, ito po yung update natin ngayon. At uh, hindi pa naman talaga actually nadadaanan dito sa bangketa dahil ito pa po yung mga panambak, mga debris na giniba. Uh, pero ay uh, siguro mga ilang araw na lang o baka isang buwan pa na hahakutin itong mga nakatambak na mga uh, debris. Yan, tama ba yung pagtawag natin debris? Mga tinibag na mga hollow blocks, mga poste, mga beam. Ayan po yung pinaka-update natin ngayon at uh, hindi pa siya nadadaanan dahil sa mga panambak, mga debris. At uh, siguro mga buwan pang bibilangin ito bago mahakot mga guys. Ayan. At uh, yung mga nagtatanong ng mga viewers natin kung uh, nadadaanan na, ay, ito po yung update natin ngayon. Bali, hindi pa po siya madaanan dahil andito pa yung mga tinibag na mga hollow blocks at saka mga poste. Ayan, dito lamang po yan sa may Alonzo Street, uh, Santa Cruz, Maynila, Barangay three one three. At uh, good morning sa mga viewers natin dito sa Santa Cruz, Maynila, sa lahat ng mga kaibigan natin dito. At uh, sa mga kaibigan natin na mga O F W, yan. Magandang umaga sa inyong mga lahat mga guys.
At yung mga kaibigan natin na hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, favor naman, uh, paki-like and subscribe. At uh, paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ina-upload natin na mga video. Ayan, huling vlog na natin yan dito sa may Santa Cruz at uh, mag-iibang area naman tayo mga kay Sarugman. At uh, malapit na madaanan ito, ilang kwan na lang, inahakot pa. At uh, may mga sasakyan na na mga dumadaan dito. Binuksan na mula dun sa may kanto ng uh, eskwelahan at uh, pati dito sa may dulo. Ang kabilaan sa may kanto-kanto. Yan. Uh, dati ito yung mga nakaharang na may bakal na nakalagay dito sa may bandang unahan. Pero ngayon uh, open na, na nadadaanan ng mga anong uri ng mga sasakyan. Ayan, ito po yung nineteen million naging panambak. <laughs> Kaya yung mga nakaupo natin sa pwesto na uh, nagbabalak sa bangketa na itayo ay maging aral na po ito na yung bangketa ay daanan ng tao. Yan, yan ang, yan ang uh, ilagay po natin sa mga isipan po natin. At ang kalsada naman ay para sa mga sasakyan. Uh, para hindi magaya na ganito ang sitwasyon. Ayan, ito na po yung pinakahuling update natin dito sa Santa Cruz, Maynila. At uh, sa iba naman tayo pupunta sa mga sunod natin na vlog. At least na kita po ninyo na uh, wala na talaga, pinulbos na yung uh, barangay hall.
Sayang yung budget ng taong bayan.
Ayan, sayang daw yung budget ng taong bayan, sabi nung uh, nakatricycle. Ayan talaga. Kaya hindi maiwasan na uh, maraming maghimutok at uh, magalit talaga. Dahil eh, kung inilagay sana sa tama, sana yung pondo ay nalagay sa tamang kalalagyan at na napapakinabangan ng ating mga kababayan. Okay, ito na yung update natin ngayon. At uh, hanggang dito na lang muna uli ang ating vlog. At shout out sa lahat ng mga viewers natin. Sana ay nasa maayos kayong kalagayan sa mga oras pong ito. At uh, ingat-ingat po tayo dahil tag-ulan, maraming baha at uh, mga sakuna na dumarating, kaya ingat-ingat tayo. Ayan, taos pusong nagpapasalamat si Isarog Man sa patuloy niyong pagtangkilik sa ating YouTube channel at uh, hindi tayo magsasawa na paulit-ulit na magpapasalamat. Kung hindi po dahil sa inyo ay uh, hindi po tayo magiging uh, certified na vlogger. Dahil sa inyong suporta, maraming salamat. Ayan, hanggang sa muli mga kaisarog. Bye-bye, I love you all. Thank you, thank you.